Good morning, good morning mga lalab. At uh, andito po ako ngayon papunta sa may uh, Nethersole Hospital. Dito lang po yan sa Tai Po kasi uh, schedule ko po ngayon ng uh, aking uh, C T scan. So last week kasi um, pumunta ako dito dahil um, natumba po ako sa my scooter. So ngayon nagpa-x-ray ako last uh, last week. So ang sabi eh mayroon silang nakitang ano uh, uh, fracture doon sa aking ribs. So uh, kailangan ko ulit mag uh, undergo ng uh, C T scan ngayong araw na ito mga lalab. So I hope and uh, sana I wish na magiging okay lang po yung result ng aking uh, C T scan mga lalab. Please also pray for me that everything will be okay. Kasi syempre yung disgrasya hindi talaga natin minsan maiiwasan mga lalab. So ako nga hindi rin makapaniwala na uh, yun nga yung mangyayari sa akin. Sa isang iglap lang uh, nakita ko na nandun na po ako sa may uh, kalsada, nakahiga mga lalab. So lucky hindi naman po ako hinimatay, pero ayun nga, uh, talagang sobrang sakit ng aking tagiliran dahil yun po yung uh, unang bumagsak sa kalsada mga lalab. So to make sure, nagpa-doktor talaga ako and then to make sure na nag-request ako for x-ray. Pero yun nga, sad to say, yung result ng x-ray is uh, may, mayroon silang ano, uh, suspicious fracture. So I need to go um, C T scan again to make sure and to confirm mga lalab. So yan lang po yung uh, aking uh, kwento ngayon <laughs> sa aking buhay na nangyayari dito sa ibang bansa. So yan ang sinasabi, uh, abroad masarap lang isipin. Masara, uh, akala nila masarap lang yung buhay dito sa abroad. Pero dito sa abroad, dito mo mararanasan lahat. Pag magkasakit ka, Ikaw lang yung kusang pupunta sa hospital. So, ikaw din yung magluluto ng pagkain mo. Walang mag-aalaga sa'yo mga lalabs. So, tibayan lang ng loob. Tibayan at lakasan lang talaga po ng loob. Kaya kung hindi ka ready na mag-abroad, huwag ka na lang pumunta kasi hindi talaga basta-basta ang buhay dito sa abroad mga lalabs. So, andito na po yung hospital. At ayan na po yung entrance ng hospital mga lalabs. So, ang schedule ko ay eight forty-five pero uh, maaga lang po akong pumunta ngayon kasi uh, minsan mahirap sumakay. So, mas mabuti na yung mas maaga kaysa, kaysa malate mga lalabs. So, ayan lang po yung aking isi-share sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At uh, update ko na lang po kayo kung ano po yung result ng aking uh, C T scan mga lalabs.
Mga lalabs, dahil uh, maaga po ako ngayon dumating dito sa hospital. So, andito lang po muna ako sa labas maghihintay kasi uh, eight forty-five pa naman po yung schedule.
症室。
Mga lalab, andito na po ako ngayon sa loob ng hospital at uh, dahil bawal po yung uh, camera, so uh, madalian lang po ito na video mga lalabs. Sag, uh, saglit lang to.
So, queue up na po ako mga lalabs dito ngayon sa may uh, diagnostic radiology x-ray. So, pipil, pipila po muna tayo mga lalabs. Meron man, meron nang nauna sa akin. So, maya-maya baka tatawagin na kami kasi eight forty-five na yung schedule.
五號診症室。
At finally, uh, waiting for C T scan na po ako ngayon mga lalab. Hihintayin ko na lang pong tawagin yung aking pangalan at papasok na po ako doon sa loob. So, ito na po ako ngayon mga lalab. Na ready na po. Nakasuot na po ako ng aking gown at uh, going for C T scan na. And uh, please pray for me na sana magiging okay lang ang lahat.
So, dahil uh, tapos na po ako magpa uh, C T scan mga lalabs, uh, bali, uuwi na po ako ngayon. So, bali, babalik po ako ngayong uh, July nine para po sa result ng aking uh, C T scan. So, medyo ah, marami na pong tao ngayon na Pumapasok dito sa hospital kanina, medyo konti pa lang kasi maaga po. Ngayon, uh, marami na po sila. So, marami po nagpapa-check up, marami rin pong nagpapa-x-ray, nagpa-C T scan. So, yan lang po mga lalab. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At see you again!
Ayan.
Ito po.